Hello?
Panda po, dito na po ako.
Sino to?
Foodpanda po.
Ha?
Foodpanda po.
Anong pangalan?
Foodpanda po, para po kay Jemaila.
Jemaila?
Opo, ito po kasi yung number na nakalagay.
Oh. Bakit?
Delivery po, Foodpanda. Nandito na po ako sa 86.
Nagpapadeliver siya?
Opo, andito na po ako sa address po.
Wala naman sinabi si Jemaila sa akin. Mama niya to.
Ewan ko po, may order po galing sa kanya eh. Foodpanda po.
May number ka ba sa kanya? Kay Jemaila?
Wala po. Ito po kasi yung number na nakaregister.
Kasi na number ko to eh.
Pasabihan na lang po siya ma'am na palitan yung number sa Panda.
Okay.
Oh, pero pasend na lang rin po ng number niya.
Wait lang, tawagan ko lang.
Sige po. Kay Jemaila? 86 pati nakalagay eh.
Kay Mami yung number.
Maling number.
Kay Mami yung number.
Oh, nanay mo ata natawagan ko.
Mali kasi yung number na nalagay niya dun eh.
<laughs> Lagot ka, nagalit siya. Joke. <laughs>
Ano kaya reaction ni tita nun? May tumawag sa akin!
Tumawag siya sa akin now.
Jemaila tumawag sa akin. Ano to?
Gulat na gulat din siya eh.
<laughs>
Yung kasi yung nakaregister.
Opo, hindi niya po na-edit eh. Hindi niya number nalagay niya eh. Wala si kuya may camera.
Imbis na sikreto lang eh.
Uy.
Sikreto lang eh.
Wala, kasalanan niya yun.
No.
Hindi ko kasalanan yun.
Camera siya. Vlogger ka ba, kuya?
Hindi ah.
Sus, may camera nga.
30... 38. Ito ba?
Eh, may talaga si kuya eh. Apa-apa ako na.
Di kaya. <laughs> Nakapa.
Naka-open ta?
<laughs> Ito pa oh.
Mm. <laughs> Baliw.
<laughs>
Kuya, baka i-post mo kami ha.
Kung gusto nyo, kung ayaw nyo, hindi, hindi. <laughs>
Thank you po.
Thanks. Ano pangalan FB ma?
Ano, okay lang ba? Ha?
La, ito na nga.
Search mo nga.
Oh, nandito na nga.
<laughs> Okay lang ba? Ha?
Okay lang yan. Thank you.
<laughs>
Ipopost si Mami ah.
Thank you!